Ang red-tagging, isang bangungot ito na nagdudulot talaga ng very negative impact sa gawain para maipatupad o ma-implement ng mga N G Os and non-profit organizations ang kanilang mga services.
Sa Cordillera, ilang dekada nang katuwang ng mga komunidad ang non-government organizations o N G O sa pagpapaunlad ng pamumuhay nila. Sa halos tatlong dekada, bahagi ng mga N G O na ito si Leonida Pangket. Siya ang Executive Director ng grupong Kaduami at co-convener ng Defend N G O Alliance.
Ang mga services provided by the N G Os at yung mga development, uh, institutions ay very important ito in bridging the gap doon sa mga remote communities na hindi napapaabutan, hindi naaabot ng services ng government.
Pero sa halip na suportahan ang mga proyekto ng N G Os, red tagging ang nararanasan nila mula sa otoridad.
Didiay ti maysa iti challenges ket uh, di saludsod da nga apay nga idiay nga areas nga ibagbagada nga idiay nga areas ket uh, addaan iti dagita adda iti banger ket uh, apay nga idiay nga may kabilan.
Pero hindi nagpapatinag ang mga N G O sa ganitong banta. Sa katunayan, patuloy ang pagsasagawa ng proyekto ng mga ito. Gaya ng isa pang N G O sa rehiyon, ang Center for Development Programs in the Cordillera o C D P C. Ang grupo ang nagpatupad ng solar power project sa Kalinga noong twenty twenty-two. Katuwang ang N G O na Timpuyog Ti Manalon Ti Kalinga o T M K. Bahagi ng proyekto ang pagpapakabit ng solar lamps, solar-powered potable water system at standalone solar power system. Layunin nitong palawakin ang paggamit ng community-managed solar power sources sa mga lugar na hindi uubra ang micro-hydro plants. Hanggang ngayon, ang komunidad ang nangangalaga sa proyektong ito. Isa ang Sitio Bolo sa Balbalan, Kalinga sa mga naging bahagi ng pagpapatupad ng proyektong ito ng C D P C. Dito, katuwang nila sa pagpapatupad ang Balantoy Farmers Association for Development o B F A D.
Kan uray daytoy solar gayam malipatak, dakkel ti naitulong na. Ta daytoy naitulong na, hangka maitubtublak kastoy nga teren. Santo maysapay nga ma-challenge met dagitoy adda ti turay iti gobyerno nga tumulong kadakami. Iti talaga nga impact na. Nga umuna ti N G O nga mangted.
Ni isuda.
Mayaman ang karanasan ng mga people's organization kagaya ng B F A D sa pagtataguyod ng mga proyektong katuwang ang mga N G O sa gitna ng panggigipit. Matatandaan na naglabas ang fiftieth Infantry Battalion ng listahan ng mga di umanong sectoral front organizations ng C P P N P A. Kasama dito ang ilang N G Os na nagpapatupad ng proyektong kasama ang B F A D.
Ngem idi bumayag-bayag ti tawen, sabali ti kasta met dagitoy ni adda ti gobyerno nga military ta napabutngan ti tao niaw-awan diayen. Nagduha nga iti panunot ti ta membros gamin ta adda met garud ti militarisasyon nga agbangbangga. Gapu ta maaw-awanan kami danum ditoy Bulo, nag-request kami man ti irrigation nga kua ti tubo. Naaramid manen, na nalpas met. Ket awan met ti dakes na. So idiay nga subli nga tumured ti tao.
Aniya, ang mga tagumpay na ito ang nagpapatibay sa kanilang organisasyon na magpursige sa gitna ng red-tagging, pananakot at intimidasyon. Sa ngalan ng Northern Dispatch, ito si Denise Narca, nag-uulat para sa ALAB.